Pagdating po ng araw ng Lunes na umaga, ay pumasok na po sa aking GCash wallet ang buong 10,000 pesos. Wala po siyang bawas guys, legit na legit po talaga siya. At sa mga may balak pa lang pong mag-apply ng credit card sa UnionBank, this vlog is for you. Tuturuan ko po kayo kung paano i-convert to cash ang ating available credit limit dito sa ating credit card sa UnionBank sa pamamagitan po ng EasyCash. Ang EasyCash ay bagong feature ngayon ng UnionBank na inoffer sa mga credit card holders para ma-convert to cash ang mga available credit limit at pwedeng i-transfer sa ating mga bank accounts or e-wallet accounts. At babayaran po ito in monthly installments and up to 60 months po ang loan term nito. 5 years po yan guys. At napakababa po ang interest. Pwede po tayo mag-apply ng EasyCash sa pamamagitan po ng UnionBank online platforms. Pwede rin po tayo mag-apply nito doon po sa branch mismo ng UnionBank. Magkaiba po ito sa cash advance guys ha. Ang cash advance kasi ay hindi na po yan ina-applyan. Diretso na po yan wini-withdraw doon po sa mga ATM machines o doon po sa branch. At kailangan mabayaran ito sa next billing date cycle. Sundan niyo lang po at tapusin ang video nito guys ha, dahil step by step ko pong ituturo sa inyo kung paano mag-apply nitong EasyCash online. At ipapakita ko rin po sa inyo at ipapaliwanag isa-isa ang buong installment details. Bago po ang lahat, sa mga bagong pasok pa lang po sa aking YouTube channel at sa mga di pa nakasubscribe, pakiclick mo yung subscribe button na sa baba at pakihit yung notification bell para ma-notify po kayo sa tuwing may bago na naman akong mga tutorial video na i-upload sa aking channel. Maraming salamat po. So, ang una po natin gawin guys ay syempre i-open po natin ang ating UnionBank account or ang ating UnionBank app. At ayan po guys, sa aking dashboard guys, makikita natin na may 2,000 pesos pa po akong outstanding balance sa aking credit card. So may 2,000 pesos pa po akong hindi nababayaran. So ngayon, i-click natin itong box guys. So ito na po ang aking account details. 15,000 pesos po ang aking credit limit. Dahil may utang po ako na 2,000 pesos. So ang available balance ko na lang po ay 13,000 pesos. So ngayon guys, magsimula na tayo mag-apply ng EasyCash. So i-click natin itong Get Cash guys. Kapag clickable na po itong EasyCash sa inyo guys, meaning qualified na po kayo mag-apply nito. Pero kapag blurred po ito at hindi pa clickable katulad nitong cash advance, hindi pa tayo pwedeng mag-apply nito. So ngayon, i-click na natin itong EasyCash. EasyCash from your credit limit. Click na natin itong next guys. EasyCash your way. Have it deposited to your account. Click pa rin natin itong next. Cash now, pay later.
So ngayon guys, i-click na natin itong Get Started dito sa baba. EasyCash. Convert your available credit limit into cash. Set your requested amount and choose your payment plan. So dito na part guys ay mamimili na po tayo ng amount kung magkano po ang ating i-convert to cash. Ito po ang aking available credit limit guys, so 13,000 pesos. Slide lang natin itong left and right para makapili po tayo ng amount. Itong sa akin guys, ang kinonvert ko po dito ay 10,000 pesos. Paalala lang po guys, ito po ang minimum amount na maaari nating makonvert. Kung ang available balance natin guys ay bababa sa 10,000 pesos, ay hindi pa ito applicable sa atin. At ito na po ang repayment plan at term na pagpipilian natin guys. 60 months. Ito po yung pinakamahabang term, 5 years po yan, na may converted monthly factor rate na 0.49% at ang effective interest rate per annum ay 11.18% lang po. So ang mababayaran natin ito buwan-buwan guys kapag 10,000 pesos ang i-convert natin ay 215.67 pesos lang po. Kapag i-multiply po natin yan into 60 dahil 60 months, ang equal po niyan ay 12,940.20 pesos. So ang 2,940.20 lang po ang maging tubo sa loob ng 5 taon nating pagbabayad. Next na term ay itong 48 months. 4 years po yan guys. So ganun pa rin po ang converted monthly factor rate, 0.49%. So sa bawat termino guys ay magkapareho lang po lahat ang converted monthly factor rate, 0.49%. Itong effective interest rate lang po ang magkaiba. So dito sa 48 months, ang effective interest rate nito per annum ay 11.32%. So ang mababayaran natin nito buwan-buwan ay 257.33 pesos. I-multiply natin yan into 48 dahil 48 months, 231.84 lang po ang maging tubo niyan. Dito naman tayo sa 36 months. 3 taon po yan guys. Ang EIR nito per annum ay 11.43% at 326.78 pesos ang monthly amount due natin ito. I-multiply po natin yan into 36 dahil 36 months, ang maging tubo po niyan ay 1,764.08 pesos. At kapag ito namang 24 months ang piliin nating term, 2 years po iyan. Ang EIR nito per annum guys ay 11.47% So ang monthly amount due natin yan ay 465.67 pesos. I-multiply po natin yan into 24. Ang tubo po niyan ay 1,176.08 pesos. Ito naman pong 18 months, 1 year and 6 months po yan. Ang EIR nito per annum ay 11.42% at ang monthly amount due natin yan ay 604.56 pesos. I-multiply po natin yan into 18. Ang maging tubo po niyan guys ay 882.08 pesos na lang po. At itong 12 months naman guys, isang taon lang po yan na term. Ang EIR po nito ay 11.42% at ang maging monthly natin ito ay 882.33 pesos. Then kapag i-multiply po natin yan into 12, ang maging tubo po niyan guys ay 587.96 na lang po. At ito namang 6 months guys, ito po yung pinakamaiksing termino. Ang EIR po nito per annum ay 10.48% lang po. So ang monthly amount due natin ito guys ay 1,715.67 pesos. I-multiply po natin yan into 6. Ang maging tubo na lang po niyan guys ay 294.2 na lang po sa loob po ng 6 na buwan nating pagbabayad. So yan po ang repayment plan at term ng EasyCash dito sa UnionBank guys. So ngayon mamimili na po tayo ng term na gusto natin. Itong pinili ko po na term dito guys ay itong 12 months, isang taon na pagbabayad. Pindutin lang natin itong napipili nating term and then dito sa baba, sa may transfer to my account, pindutin natin itong add account. And then may dalawa po tayong pagpipilian dito guys kung saan natin gusto i-transfer ang ating kinonvert na cash galing sa EasyCash. Kung gusto po natin sa ating UnionBank account mismo i-transfer ang ating kinonvert na cash dito sa EasyCash, i-click lang natin itong on UnionBank account. At kapag gusto natin sa ibang bank account natin or sa e-wallet account, dahil gusto ko sa GCash ko lang po i-transfer sa aking GCash account, so itong other banks and e-wallets account ang i-click ko. At may reminders pa dito sa baba guys na sa ating accounts lang daw tayo pwedeng makapag-transfer nito. So hindi po tayo pwedeng makapag-transfer sa ibang accounts guys. Kahit anong accounts natin, mabangko man o ma-e-wallets, basta ating sariling account. At asahan daw natin guys na ang pag-transfer ay maging credited sa ating account sa loob ng 3 araw. So 3 banking days po yan guys, estimated. So namimili na po tayo ngayon guys ng e-wallets or bank account kung saan po natin gustong i-transfer ang ating kinonvert na cash. So i-click na natin itong may box guys na may select. Dinhan natin ko ang GCash dito guys. I-click lang natin ito.
Dinilagay natin ang GCash number dito sa baba. Pagkatapos malagyan, i-click natin itong next. Then click pa rin next. Ito na po yung summary na nating application sa EasyCash guys, na kailangan po natin i-review. So ito na po guys, EasyCash from. So dito galing ang ating i-convert. So sa aking UnionBank Rewards Platinum Visa Card. So ito na po ang ni-request kong amount guys, 10,000 pesos. At ang aking monthly installment o ang aking mababayaran buwan-buwan ay 882.33 pesos dahil 12 months ang pinili ko term. At siya na pala guys, may processing fee nga pala ito na 900 pesos. Idadagdag ko ito sa tubo guys. So yung kinumpute ko kanina guys na tubo sa bawat termino ay dadagdagan pa po yun ng 900 pesos para sa processing fee. Halimbawa po itong sa akin, 882.33 po ang buwan-buwan kong mababayaran. I-multiply po ay natin yan sa 12. Ang equal po niyan ay 10,587.96. So ang 587.96 pesos guys ay i-add pa natin dyan ang 900 pesos is equal to 1,487.96. So yan po lahat ang tubo sa 10,000 pesos na ating i-convert. At yung 900 pesos guys ay hindi po yan ibabawas sa 10,000 pesos guys ha na aking kinonvert. Idadagdag lang po yan sa ating babayaran. Buo pong 10,000 pesos ang matatanggap ko dito guys. At dito sa baba, i-double check natin ang ating account number kung okay na po ba, at may mga reminders pa po dito, kayo na lang po ang magbasa. And then, i-click natin itong maliit na box para malagyan ng check to prove na binasa natin at nag-agree tayo sa convert to installments terms and condition ng EasyCash. At kapag okay na po guys, nakapag-decision na po tayo, i-click na natin itong request for EasyCash. And then mag-send po ng OTP ang UnionBank sa ating mobile number na nakaregistered sa ating UnionBank account. Pagkatapos nating malagay ang OTP, ito na po ang next. Your EasyCash request is being processed. Your request for EasyCash of 10,000 pesos has been submitted. Please expect an update in your inbox within 24 hours. So ayan po guys, Sabado po ng gabi ako nag-apply dito. Dahil sarado po po ang mga bangko niyan hanggang linggo kinabukasan, pagdating po ng araw ng Lunes na umaga, mga 11 a.m. po, ay pumasok na po sa aking GCash wallet ang buong 10,000 pesos. Wala po siyang bawas guys, legit na legit po talaga siya. So that's all for today guys. Abangan nyo lang po aking mga review pa po sa credit card ng Union.